Magandang hapon po. Ako po si kapatid na Eliza Apsay at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Lalong napatibay ang samahan ng mga mag-asawang Iglesia ni Cristo sa lokal ng Ampayon, distrito ng Agusan del Norte sa idinaos na Buklod Night. Alamin natin ang iba pang mga detalye sa live report ni kapatid na Abigail Yuson. Kapatid na Abigail?
Maraming salamat po, kapatid na Liza. Ang pagpapatibay sa ugnayan ng mag-asawang Iglesia ni Cristo ang isa sa mga pangunahing layunin ng pamamahala ng Iglesia sa pagtatatag ng Kapisanang Buklod. Kaugnay ng layuning ito ay isinagawa ang Buklod Night dito sa lokal ng Ampayon, Distrito Eklesyastiko ng Agusan del Norte. Sabik na dinaluhan ng mga kapatid ang nasabing aktibidad na matagumpay na idinaos sa isang kilalang event center sa Butuan City. Ikinaaliw ng lahat ang mga inihandang performances ng mga kapatid. May mga naghandog ng mga awitin sa pamamagitan ng I N C Original Music. Tampok din sa programa ang iba't ibang mga interactive activities na nagdulot ng ibayong sigla at tatag sa pagsasama ng mga mag-asawa na makatutulong ng malaki sa kanila sa pagtataguyod sa kani-kanilang mga sambahayan. Ang ganitong mga pagkakataon ay tunay na ipinagpapasalamat ng mga kapatid sapagkat hindi lamang ito naging pagkakataon sa mga mag-asawa upang matibay ang kanilang pagsasama, higit sa lahat nagdulot din ito ng karagdagang katatagan sa kanila na magagamit nila sa patuloy nilang pagtataguyod sa kanilang mga sambahayan. Mula po rito sa Butuan City, Agusan del Norte, ako po si kapatid na Abigail Neri Yuson para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na Abigail. Abangan po ninyo mamaya alas sais ng gabi sa Iglesia ni Cristo News Live ang pagdiriwang sa ninetieth anniversary ng lokal ng Bacau sa distrito ng Cavite at bautismo sa distrito ng New South Wales, Australia. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayong nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Eliza Apsay. Magandang hapon po.